Hello guys, so good evening. Ito, pag-usapan natin kung paano ba tayo magtatagal ng application sa laptop natin. So una, punta kayo sa search bar. Then type kayo ng control panel. Control panel. Then, kapag nakita nyo na siya sa selection, so i-click nyo na lang. So in this case kasi, uh, kasi tatanggalin natin yung kanyang McAfee antivirus. So yung McAfee antivirus kasi napakalaking ano niyan. Kumbaga mabigat yan sa system. Then kailangan mo mag-subscribe ano, so kailangan mo ng subscription sa McAfee. Then kapag nag-lapse yung subscription mo, then automatically papasok agad yung mga virus, for example yung Trojan horse. Kagaya ng laptop na to. So yung laptop na to, nung nag-end yung kanyang subscription, yung subscription ni teacher dito uh, sa antivirus, sa McAfee, automatically nagsipagpasukan na yung mga ng mga virus, which is the Trojan horse. Then imagine that. So uh, eighteen. eighteen na Trojan horse. Doon pa lang yun sa pag-scan. How much more sa iba pang parte ng system. Kaya ngayon, ang gagawin natin, i-uninstall natin yung kanyang McAfee. So punta tayo ng program and features. Yan. Then, ito na. Select lang natin yung McAfee, then uninstall. Okay. Ba't ko ba siya i-uninstall? Kasi ito kasi, once na nag-reset ka, automatically incorporated na ni Microsoft Windows eleven or Windows ten operating system yung McAfee. Ibig sabihin, naka-tie up sila. Every time na mag-i-install ng genuine or ng original na operating system, nandun na kaagad, kaakibat na doon si McAfee antivirus. Kasi si Mike McAfee antivirus, gawa din siya ni Microsoft. Ano? So yan, click na natin yung uninstall, then yes. Okay. So while we are uninstalling this program, ano ba yung ipapalit natin? Palit na lang tayo ng Smadav twenty twenty-four. So yun yung magandang ano, uh, antivirus na mailalagay natin sa mga laptop na kagaya nito. So yun yung pinakang ano, mas maganda yung ano latest. So in this case, remove, uh, remove na natin. Without McAfee application won't be able to protect. So yun na nga, magpapalit na lang tayo. So remove natin. Ayan. So antayin natin na matapos siya. Removing your, and nakakonect pa pala siya sa Wi-Fi. Tanggalin muna natin to.
Ah, kailangan bang nakakonect siya? So, kay, parang kailangan ata siyang nakakonect. Sige, wag na nating tanggalin sa ating wifi. So, removing your McAfee, this is online, ano? Kasi naka-online tayo. Then, palitan na lang natin siya ng uh, Smadav twenty twenty-four version. Uh, kung ako yung tatanungin ninyo, mas magandang gamitin yung Smadav kumpara dito. Then, mas magaan lang yung system ni Smadav kumpara sa McAfee. Yan, twenty percent. So, dito kasi kay McAfee, kailangan mo mag-subscribe. Ano? So, ibig sabihin, magbabayad ka nito. So, yearly, kailangan mong mag-update sa kanila. Kailangan